Inutusan si Pablo na mangaral sa mga hindi Hudyo. Pagkatapos, bumalik ako sa Jerusalem, at habang nananalangin ako sa templo, nagkaroon ako ng pangitain. Nakita ko si Jesus na nagsasabi sa akin, "Bilisan mo, umalis ka agad sa Jerusalem, dahil hindi tatanggapin ng mga taga-rito ang patotoo mo tungkol sa akin." Sinabi ko sa kanya, "Ngunit bakit hindi sila maniniwala, Panginoon? Samantalang alam nila na inikot ko noon ang mga sambahan ng mga Hudyo para hulihin at gulpihin ang mga taong sumasampalataya sa iyo. At nang patayin si Esteban na iyong saksi, naroon ako at sumasang-ayon sa pagpatay sa kanya, at ako pa nga ang nagbabantay ng mga damit ng mga pumapatay sa kanya. Pero sinabi ng Panginoon sa akin, umalis ka sa Jerusalem, dahil ipadadala kita sa malayong lugar para ipangaral mo ang magandang balita sa mga hindi Hudyo." Pagkasabi nito ni Pablo, ayaw na siyang pakinggan ng mga tao. Sumigaw sila, "Patayin ang taong iyan! Hindi siya dapat mabuhay dito sa mundo!" Patuloy ang kanilang pagsigaw habang ibinabalibag nila ang kanilang mga damit at inihahagis ang alikabok paitaas. Kaya iniutos ng komander sa kanyang mga sundalo na dalhin si Pablo sa loob ng kampo at hagupitin para ipagtapat niya ang kanyang nagawang kasalanan. Gusto niyang malaman kung bakit ganoon na lamang ang sigawan ng mga tao laban sa kanya. Nang iginagapos na nila si Pablo para hagupitin, sinabi niya sa kapitan na nakatayo roon, "Naayon ba sa batas na hagupitin ninyo ang isang Romano kahit hindi pa napatunayang may kasalanan siya?" Nang marinig ito ng kapitan, pumunta siya sa komander at sinabi, "Ano itong ipinapagawa mo? Romano pala ang taong iyon." Kaya pumunta ang komander kay Pablo at nagtanong, "Romano ka ba?" "Opo," sagot ni Pablo. Sinabi ng komander, "Ako rin ay naging Romano sa pamamagitan ng pagbayad ng malaking halaga." Sumagot si Pablo, "Pero ako'y isinilang na isang Romano." Umurong agad ang mga sundalo na mag-iimbestiga sana sa kanya. Natakot din ang komander dahil ipinagapos niya si Pablo gayong isa pala siyang Romano.